Okay, magandang uh, umaga, magandang uh, gabi, magandang uh, araw sa inyong lahat mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Andito po tayo ngayon sa Ninoy Aquino International Airport. Pinagsama po natin ang uh, NAIA Terminal two at NAIA Terminal one. Mula rito sa NAIA Terminal one, mapapansin po ninyo ang uh, security uh, prohibited. Ibig sabihin, bawal po ito sa loob ng uh, eroplano na dalhin. Ha? At uh, kapag mayroon po kayo nito ay tiyak uh, kumpiskado dito sa NAIA Terminal ng ating mga security. So sa kabila po ng uh, paulit-ulit na paalala ng ating pong uh, mga airport uh, security ay uh, pinagbabawal po magdala. Ito po ay uh, isang kababayan natin, isang seaman, si Ariel,
Doon pa lang dapat may communication na sila mula dun sa may ano, sa may entrance doon.
Oo.
Hindi dapat ano, ah, dun sabi niya nung nung sa dito, sabi niya ano, hindi daw hindi daw alam dun sa harap sabi ng security sa check-in bawal.
ay uh, paalis ito patungong ibang bansa. Nagrereklamo po ito dahil uh, yung kanyang uh, blender na sana gagamitin sa barko ay uh, kinumpiska.
Oo.
Pero sabi ko imposibleng hindi alam, dapat ang parating trabaho niyo dapat alam niyo, dapat nakikipag-communicate kayo sa isa't isa, 'di
Dahil ang kanyang uh, blender ay uh, alam naman po natin na mayroon itong blade at
Oo.
ba?
battery operated.
Ano ano ba yung dala mo?
Ah, blender yun, nasa bagahe ko yun, pinalagay ng security doon sa ano ko, sa hand carry.
Ibig sabihin, uh, hindi uh, gagamit ng ano o bawal talaga ito sa
Ah, hindi hindi pwedeng i
Oo, i-bagahe daw.
eroplano dahil may battery at mayroong posibleng makapanakit ang uh, kanyang uh, blade na gamit.
Ngayon sabi ko pwede 'to sa hand carry, tinanong ko doon, sabi niya pwede, pagdating dito hindi pwede. Oo. Oo, kinuha na nila yung blade kasi bawal daw, binigay ko na.
Inireklamo po ni Sir Ariel na
Ah.
Oo, kaysa magtagal pa ako kasi malapit na yung flight namin, eh.
bakit hindi uh, uh, alam ng uh,
Oo, pangalan niyo kuya?
Ariel po.
security at hindi alam ng uh, check-in
Ariel
Prohibido.
counter ang uh,
O F W kayo?
Opo, kayo po sir?
Ariel din ako, eh.
mga dapat prohibited dito sa
Sa bulletin talaga sir.
Oo.
Sila magdala ng ano, blender.
uh, airport.
Ha?
<laughs> Lalo na yung mga nagbabarko, wag na sila magdala kasi dito kukumpiskahin. Mm.
Hmm, pero chicken pwede?
Hindi daw pwede kasi nga may battery. Pero pwede sabi doon sa check-in, pwede dito sa hand carry.
Ah. Hmm.
Kasi ano naman yun, eh, hindi naman na weapon na ano kasi blender nga.
Oo.
Pero pagdating dito sabi nila hindi daw nila alam. Basta dito bawal.
Alright, uh, yan po ay
Oo. Sige,
Oo.
uh, pilit natin na
sanang seaman kayo sir?
Seaman po.
pakikinggan yung uh, kanyang uh, mga grievances
Oo. Sige kuya, ingat ha.
Sige po, thank you.
uh, sa security dahil kinumpiska ang uh, kanyang
May ano na, may nalaman tayong aral.
Oo nga po, eh.
uh, uh, blender.
First time sa ten years.
Pero lagi mong dala 'yon or
Lagi lagi po akong may dalang blender pa pagka payot lang, pero parehas din naman pong blender na maliit.
Uh, nagagamitin sana daw niya sa barko.
First time na nangyari 'to.
Uh, isa siyang uh,
Kaya
Nakuha sa'yo?
seaman at uh, mula
na opo, natawa na lang ako nung kinuha nila.
Ah.
doon sa check-in counter, sinabi sa kanya na pwede naman dalhin, pero
Sayang magagamit ko sana sa loob ng barko.
Oo.
pagdating dito sa security
Wala, hindi ko na magagamit.
So, ibig sabihin kada alis mo mayroon
ay kinumpiska ang kanyang dala.
Kada alis ko meron sa sinabi ko nga po sa kanila, eh.
mga ilang alis ka na?
Sa ten years ko nagbabarko siguro mga eleven or twelve na nasakay ko ng barko, eh, lagi akong first time ko na na-confiscate 'to.
Uh, bawal daw po ito sa loob ng uh, eroplano. So marami pong mga pinagbabawal mga kababayan na mga item sa loob ng uh, eroplano, mga pati yung mga lighter at uh, mahigit uh, one hundred milliliters na mga liquid ay uh, pinagbabawal po yan.
Nangyari. Wala, eh, wala tayong magagawa. Yun ang yun ang policy daw nila, eh. Pero ang hindi ko lang nagustuhan, bakit hindi alam doon sa sa unang ano, security doon, tapos pagdating sa security dito, ano, ah, alam nila. Dapat nagko-communicate sila sa isa't isa, di ba?
So tingnan po natin ang uh, napakaraming mga nakukumpiska ng ating pong mga otoridad dito po sa airport uh, na mga prohibited item na bawal talagang uh, dalhin ng mga pasahero.
Para dun pa lang na-hold na. Eh, dito pa dito pa na-hold sa may ano, eh, tapos na yung immigration, eh. Sayang lang, sayang pera. Kaya payo ko dun sa mga magdadala, huwag na magdala. Oo, sayang ang pera.
So kapag kayo pasahero, ito po ay uh, uh, tingnan po ninyo ang mga nakukumpiskang mga uh, bawal.
Thank you.
Ah. Uh, samot-sari po ito. Punong-puno itong uh, kanilang lagayan. Ayan po ah. Uh, pati pala yung mga pabango, mga uh, drinks, ah, uh, bawal po ay uh, kinukumpiska po. Para kung kayo po ay pasahero, ayan, mga lighter, uh, gunting, ah, ay uh, bawal po na dalhin. Kapag kayo po ay uh, nag-iimpake sa inyong mga tahanan at kayo paalis, uh, siguraduhin po ninyo na wala kayong dala ng uh, ganito pong mga item. Ha? Pati yung mga tubig, ha, bawal pong uh, dalhin, dapat inumin. Ha? Uh, samot-sari na itong mga uh, basura na pinaghalo-halo. Hirap na hirap po itong ating uh, B A. Paano uh, i-retrieve o tanggalin itong napakarami ng mga laman ng mga uh, prohibited uh, items sa loob ng uh, eroplano. Ayan, oh, ah, makikita natin ang uh, samot-sari. Kaya uh, para sa ating pong mga pasahero, uh, kung kayo po ay uh, papaalis, ay huwag po ninyong uh, dalhin na. Uh, kung may tubig kayong dala, sa labas pa lamang ay ubusin nyo na. Ah, at uh, pwede naman bumili ng tubig sa loob ng uh, waiting area dahil may mga tindahan din po dito sa loob ng uh, paliparan. Napakarami pong mga item ito ang uh, uh, kinukumpiska at uh, yung iba ay uh, mga uh, naka, posibleng makapanakit, o katulad nitong uh, kinumpiska mula kay uh, Ariel, yung seaman, yan po yung uh, kinumpiska sa kanya na may uh, uh, posibleng uh, makapanakit dahil may blade. Ayan, hirap na hirap po silang uh, hatakin itong uh, punong-puno.
Oh, may gulong naman pala. Pwede itulak na lang yan.
Isang araw lang po ito, ha?
Ah, ganun.
Sa loob lamang ito ng isang araw na na kumpiska ng ating uh, mga security sa NAIA Terminal mula sa lahat ng ating mga pasahero na papaalis.
Sira yung gulong niya?
Araw-araw po ito na kinukumpiska at araw-araw itong uh, uh, tinatanggal nila rito sa lagayan ng uh, kanilang mga item para hindi ho umapaw. Ha? Ito po, pagdating rito ay uh, gagawin ng uh, uh, segregation. Magkakaroon na ng segregation. Uh, ihihiwalay yung mga liquid at ihihiwalay yung mga matatalas at ihihiwalay itong mga lighter na nakukumpiska ng ating uh, airport security. Ang tawag sa kanila ay Office for Transportation Security, na kung saan sila may hawak ng uh, X-ray uh, dito po sa ating pong paliparan. Yan mo, oh, makikita ninyo pati uh, toothpaste, uh, mga samot-saring uh, mga pabango at uh, samot-saring uh, mga uh, dilata ay uh, mayroon din ano na kukumpiska ang ating pong mga otoridad dito po sa Ninoy Aquino International Airport. Mga lotion, ha, ay uh, kinukumpiska, tubig, oh. Napakarami po nilang na-re-recover na tubig. Uh, uh, hindi natin alam kung uh, gaano karami ito. O yan, oh, mga dilata. Itong dilata, dapat daw hindi ito inaano na, binubuksan ng ating mga security para hindi ho uh, mangamoy.
Gaano din naman yun yun. Kawawa naman kung sila naglilinis nito. Hindi naman yung part mahalaga ng trabaho nila ang magmonitor.
Paano kung ito ay uh, may uh, ibang amoy, ay buong uh, airport ay mangangamoy kapag binuksan. Ah, ayan oh, oh, mga iba't ibang mga klase ng mga nakukumpiska. Lighter, nail cutter, uh, lotion, uh, dilata, ayan, uh, gunting. Ah, napakarami po itong uh, nakukumpiska na bawal po sa loob ng uh, eroplano. Ayan po, ah, yan ho, yung blender na di battery operated na nakumpiska mula doon sa ating kaibigan na papalis na seaman.
Procedure ng standard operating procedure ng safety ng ano item.
Ayan ho, ay sinasagawa po nila ang uh, segregation.
O yan ang tubig. Paano kung alak yan? Tapos may lighter.
Akalain nyo po, ano, uh, napakarami itong uh, mga na sasabat uh, ng ating pong uh, security. Kung kaya't uh, ito'y magsisilbi sanang paalala doon sa ating mga pasahero na kapag mayroon po kayong ganitong mga item na napapanood ninyo ngayon na mga nakumpiska, ay huwag na po ninyong ilagay sa inyong mga ah, hand carry ah, bag, ah, pwede po ninyo i-check in na lamang yan dahil hindi po ito papayagan ng ating airport ah, security. Ah, kukumpiskahin po ito ng ah, ating ah, mga ah, security bago kayo ah, ah, makalampas dito sa ating pong ah, immigration o, o pagkatapos ng immigration, saka yung ah, security ay ah, ipapatupad. Kaya't ah, magsisilbi itong paalala para sa ating pong mga pasahero, huwag po ninyong dadalhin ang ah, iba't ibang mga item na ito na inyo pong nakikita dahil ah, ito po ay kukumpiskahin. May mga nagdadala din po ng mga bagoong, ah, ganito, lotion na hawak ni, ah, ni Kuya ay ah, talagang ah, kinukumpiska ito. Ha? Napakarami itong mga samot-sari na kanila nang isasagawa ang ah, segregation. May ah, report din na gagawin ang ating ah, airport ah, police ah, hinggil dito sa araw-araw nilang ah, pag-retrieve. Ah, mabuti hindi pa masangsang ang amoy sa mga dilata na kanilang ah, mga ah, nakukumpiska. Ah. Ah, hindi po ito dalawang araw, tatlong araw, limang araw, kundi isang araw lang po ito. Apaw kaagad ang ah, kanilang ah, mga lagayan ng nakukumpiskang gamit. Ayos! Bye-bye! Subscribe!